Ha? Sige.
Mag-ingat ka sa paggamit yan, ha? Baka bumalik sa'yo bala-balang araw.
Oo! Oo! Oo!
Tama na yan, Rigor!
Gob, pinoprotektahan lang kita, ginagawa ko lang trabaho ko. Bunot!
Tama na po! Parang awa niyo na! Parang awa niyo na po, Gob. Parang awa niyo na po. Alam naman po ng lahat dito na hindi ako ang tunay na ama ni Rambo. Pero ni minsan hindi nagbagong pagmamahal ko sa kanya. Kaya hindi ko mapapatawad yung sarili ko kapag hindi ko siya mahanap at maibalik dito ng buhay. Pati po si Sir Albert. Hindi po siya iba sa akin. Binigyan niya ako ng trabaho. At alam ko na mabuti siyang tao. Kaya po pwede po ba? Isang tabi na lang po muna natin lahat ng galit natin. Kasi lahat po tayo rito nawawalan ng mga mahal sa buhay eh. Magtulungan na lang po tayo para mahanap natin sila. Please po. Please po.
Hold on, Rambo. Kunting tiis na lang. Makakahanap din tayo ng tulong. Tulong! Tulungan niyo kami! Kubo. Rambo, mukhang may kubo. Tara. Tulong! Saklolo!
Gov, this is Major Santos.
Major Santos.
Natagpuan na po namin ang sasakyan ng anak nyo.
Saan?
Dito po sa gubat, malapit sa kabilang bayan. Nabalahaw po yung kotse niya.
Gubat? Bakit sa gubat?
Yun nga din po ang ipinagtataka namin, Gov. Halos nasa gitna po ng gubat. Hindi po kami makapag-update dahil walang signal dito.
Yung anak ko, nandyan ba?
Wala po sila sa kahit anong lugar near the vehicle, Gov. Hinahanap pa po namin sila.
Find my son. Find Albert, please.
Yes, Gov. Gagawin po namin ang lahat.
Gov. Mayor Eduardo, nakita na po natin kung gaano katindi ang sitwasyon. Parang awa nyo na magtulungan na lang po tayo para mahanap na natin ang mga mahal natin sa buhay.
Tao po! Tao po! Humihingi kami ng tulong! Magtiis na lang, Rambo, ha? Magtutulungan na tayo. Tao po! Manong!
Ano ang maipaglilingkod ko sa inyo?
Manong, hihingi kami ng tulong. Ang taas na kasi ng lagnat niya. Kanina pa siya kinukumbulsyon. Nahihirapan na siya. Kaya nakikiusap kami. Please, tulungan mo siya.
Back on this carnival ride, I used to be really scared. That it's okay to be scared sometimes. Pero dahil sa mga pangyayari recently, I... It's like I'm back on that ride once again as this little boy. The only difference being my dad isn't here anymore to tell me everything will be okay.
Nag-aalala din ako kay Kuya Rambo, Joril. Pareho tayo nag-aalala sa kanila. Pero kailangan natin maging matatag. Manalig lang tayo. Makakasama natin ulit sila. At kung kailangan mo ng kausap, nandito lang ako. Hindi mo kailangan pagdaanan to mag-isa.
Salamat, Rain. Salamat.
Hoy! Yung dalawa, pinapatawag kayo sa loob. Ana!
Mukhang bumaba na po yung lagnat niya. Salamat po sa pagpapatuloy sa amin at sa paglinis ng sugat niya.
Hindi na ako nagdalawang isip pa nung makita ko yung anak mo.
Uh, hindi ko po siya anak. Kaibigan lang po kami pero... Opo, natakot din po ako para sa kanya.
Oh, siya. Hahanapin ko muna yung gamot na naitago ko para mas mapabilis ang pagbaba ng lagnat niya. Maiwan ko na muna kayo, ha?
Salamat po, Manong.
Gov, nakipag-coordinate na rin po kami sa local authorities for additional assistance. Sa ngayon, andyan na po yung mga rescuer na makakasama namin papunta sa lugar. Tutuloy na po kami.
Thank you.
Sandali! Sasama ako. Tutulong ako sa paghanap ng anak ko.
Tay!
Kailangan ko to gawin para kay Rambo.
Joril!
Mamila, sasama ako sa kanila.
No. Don't be stupid. It's too risky.
Mamila, I need to go. If something happens to Dad, I cannot forgive myself.
Joril, you don't have to do this. Pabayaan mo na yung mga authorities na maghanap sa daddy mo.
Mamila, wag mo na akong pigilan. I need to do this for Dad.
Mag-ingat ka.
Yes po.
Ah, sir, dito po kayo sasakay.
Gregory, mag-iingat ka.
Opo, Sir Eduardo.
Ay, mag-ingat po kayo, ah.
Oo, anak.
Nay, Nay, sasama daw po si tatay sa pag-rescue kay kuya.
Mahal.
Sigurado ka ba? Delikado itong paggabi, ah. Kaya mo ba?
Para kay Rambo kakayanin ko.
Kay Rambo.
Mahal.
Kaya, anak.
Sige na.
Mm.
Eh.
Don't worry. After your dad is
Thank you, Joril. Mag-ingat kayo. Tay. Mag-ingat kayo, ha?
Kung may kinalaman si Rambo at napahamak ang anak ko, hindi ko alam kung anong gagawin ko sa'yo.